Aba, eh, minumura ka na eh. Nilalait-lait ka na. Puta, tatlong taon nila niyurakan yung pagkatao mo. Ano yung sasabihin mo sa kanila? I love you? Aba, kalokohan yon. I'm not a saint. I am F L M. Finish. Di ba? Ganon kasimple yun eh. I am not a saint. I am, I'm just a Samaritan. Pag good Samaritan, hindi nagbumura? Ay, hindi totoo yun. Pag sinabing good Samaritan, willing mong ibigay lahat ng kung anong meron ka, makatulong lang doon sa ibang nangangailangan. Pero it doesn't mean na hindi mo kaya magmura. Lalo na sa yan. Ika nga, nasa Biblia din, uh, eye for an eye, tooth for a tooth. O, di, yun ang ibinabalik ko sa kanila. Eh, kung murahin nila ako, ganun-ganun na lang noon sa mga channel yan eh. Dapat kung ano sila, ang tawag doon is a dose of their own medicine. Yan ang ba nararapat sa kanila. Mga walang yaya, mga hayop na yan eh. Yan ang mga demonyo sa lupa. Perwisyo sa lipunan niya, salot sa lipunan yan eh. Dapat yan, yung mga tinutokhang yan eh. Oo. Biruin mo, nasira pangalan ko. Lalo na dyan sa balye ng dayokdok na yan, yung kay Yama John Chotan na yan. Ang daming binudol niya na sobra. O, ang dami ring ninakaw sa akin yan. Oo, sobra. At tapos yung mga private na conversation sa cellphone ko, dahil hawak-hawak niya, eh pinagbili niya sa mga basher ko, sa mga kalabang ko. O, puta, ang daming nadamay doon. Yung iba, mga, mga sekretary ng D I L G ngayon, yung iba nasa P N P ngayon, mga general na, nadamay sa katarantaduhan yan, ng hayop na yan. Oo. Kaya pag namatay yan, eh hindi ko kasalanan. Maraming, nag, maraming pumatay dyan. Oo. Dahil maraming ginago yan eh. Silang mag-asawa, oo. F L M, nasa na pala si Mari Ann Laulao? Abay, namatay na raw. Pinatay na nga yung sarili niya sa sobrang daming binudol. Ay, kasama ni Yama yan eh. Sila-sila, mami-mami ni Yama yung hayop na yan eh. Oo. Oo, namatay na, ang daming binudol niya, no? Magnanakaw din yan eh. Oo. Tapos pinalalabas, ako daw may utang sa kanila. Ang kakapal ng mukha nyo. Tatlong araw ko lang kayo napulot. Alam nyo yun, feeling na mga daig pa yung social climber na mga langaw na natungtong sa kalabaw. Oo. Yung mga feeling agad, uh, uh, mga feeling. Uh, hayop yan, walang yayan dayokdok na Yama John Chotan na yan. Walang hiya talaga yan. Uh, malatuba yan eh. Ang daming binudol niya, no? Sobrang dami, oh. May warat nga yan eh. <laughs> Uh, anak ko, hindi makakarma. Nakakarma na. Kasalukuyan na nakakarma. Kumbaga, pumipisig-pisig na lang dito. Oo, oo. Biruin mo, oh, pinakain mo sa palad mo, tinuka ka pa. Yang si Yama John Chotan, walang hiya yan, siyang mag-asawa na yan. Sobrang pagkadayokdok sa pera ng hayop na mga yan. Oo. Hayop talaga yan. Oo. Ano may pinulot ko yan eh. Basura itsura niyan eh. Mukhang basahan, tayo-tayo buhok eh. Nakamotor, oo. Pinalalayas na agad ni Beth yan eh. Unang araw pa lang. Oo. Sabi niya, wala akong tiwala sa pagmumukha niyan, Francis. Ako naman, maawain.
Sabi ko, na bagong panganak, Bet, eh, hayaan mo na, ako na magpapasweldo. Uh, sariling pera ko na. Uh, so, hindi na siya sa kumpanya sumusweldo sa akin. Ang trabaho talaga, tagabuhat ng bigas. Abay, tatlong araw na nakulong ako eh. Nagpretend agad na siya raw yung sekretaring pinakamalapit sa akin ah. Hanggang doon sa norte, nagyayabang ah. Abay, sabi nung ninang ko doon, yung mayor ng Peña Blanca, sabi dito kay Doktora Grace, palayasin mo dito yan, Doktora, baka barilin ko sa ulo yan. Oh, nakita mo? Oh, di ba? Oh, ano? Ano ka? Ah, nagpretend yun na ano, na sekretary ko daw siya. Oh. Walang hiya yan. Oh, biruin mo, mayat maya, boss. Eh, hinahunting ako ng N B I, boss. Tawag ng tawag yung N B I, ise-set up ka daw nila, boss. Ang daming ginawang kwento niyan. Gumawa ng kwento, oo, para mabaon ako sa kulungan, ah, para hindi ako makalabas, yung pala ang interest nilang dalawa ni Lawlaw, mahakot lahat ng mga property ko sa Legrand. Eh, matalino si Beth De Leon. Pinalayas agad sila. <laughs> Ah, ngayon, ang ginawa ng tarantadong yaman yan, yung mga conversation namin na private sa cellphone ko, ip- kinopy niya sa cellphone niya. Ah, ipinagbili sa mga basher ko. Uh, di ngayon, nabash ngayon si Beth, yung asik, yung asik ng D I L G. Pangalawa yung kay Benhur Abalos, eh, si Beth De Leon. Nabash ngayon. Ah, uh, pagtataka niyo yun, sekretary ko, bakit nakaupo sa D I L G? Di ba? Ah, di ba? Binash ngayon. Yung isang general na ngayon, nabash din dahil nilabash niya yung mga ganyan. Uh, mag-ingat ka. Uh, at saka yan, ano yan, nagsashabu yan, yung mag-asawa na yan. Oh. Sinabi ng mga tao ko, nagsashabu daw doon sa loob ng bahay ko dati yan eh, nung nasa loob ako ng kulungan. Walang hiya talaga. Ah, sa kulungan kasi ko noon. Eh, yung cellphone ko, walang mapag-iwanan dahil tao ko siya. Oh, ikaw, hawakan mo yan. Oh, akalain mong, yun, ang dami ng kadramahan sa buhay ng... Kaya nung pagkatapos ng eleksyon, sinibak ko agad yan. Oh, hindi ko na pinabalik. Eto si T M G, T N M G. Oh, ito budol to. Oo, ito yung balyena na pinulot ko sa labas ng Green Meadow na tinulungan ko. Ngayon, nung tinulungan ko, nagpretend na sekretary ko nung nakakulong ako. Nag-take advantage ngayon dahil hawak niya yung cellphone ko, lahat ng mga message ko, pinagtatatago, pinagme-message, pinerahan lahat. Mahahagip kitang animal ka. Oo. Oo, ito yung talagang halos patayin na yung anak niya sa kahingi. Ah, ma! Patay na yung anak ko! Magpadala kayo! Ganyan tong kawalang yatong hayop na to. Magpakita ka. Ah, nagtatapang-tapangan ka, patarantado ka, kakalawitin kita. Ah, hayop ka? Ang dami mong winalang yata, animal ka. Oo, nagtatago ka naman. Uh, ba't di kayo magpakita mag-asawa kung talagang may tapang ka? Uh, kung talaga hindi ka nagtatago. Uh, ba't nagtatago ka? Ang dami mong binudo.
Sinira mo yung pangalan ko, hayop ka. May pa-style-style ka pa na nahack yung account. Kailangan ng two point three million. Kung hindi, lahat ng mga information, tarantado. Oh, yung mga dinamay mong tao na nakaupo ngayon sa gobyerno, kakatayin ka nun. I-stylean mo pa ako, tarantado ka. Buti sana ako na lang tinira mo. Ang dami mong tinira, ang daming pinerwisyon tao. Oo. Buti nung nakalabas ako, na ipaliwanag ko sa kanila na yung cellphone ko nasa iyo. Oo, yari ka. Diyan na yung simula ng wakas mo, hindot ka. Oh, ang dami mong winalangyang animal kang balyena ka, dayukdok ka talaga. Hayop ka. Wala kang pagtataguan, animal ka. Hindi, masahol ka pa sa magnanakaw. Alam mo yon? Oh, hihingan mo yung supporter ko, halos magkandamatay na sa sakit. Balyena ka. Alam mo, pag nakita kita ng personal, ikakaskas ko yung mukha mo sa espalto. Hayop ka, hindi mo ako kilala. Pinulot kita sa labas ng Green Meadow, patay gutom ka. Di ba? Bagong panganak ka lang noon, nag-a-apply kang kargador ng bigas. Ano sasabihin mo, sekretary kita? Tarantado ka. Yung mga dinamay mong tao, o yung mga tinantado mo. Kasi yung mga conversation namin sa cellphone ko, katulad nung uh, sekretary ng D I L G, si Beth, dating tauhan ko yun eh. Uh, may conversation kami ron. Isinave sa cellphone niya. Oo. Ang dalawang taon akong binola ng hayop na yan. Puta, habang nasa kulungan ako, winawalang yan na pala ako. Uh, ang dami mo pang ninakaw sa, sa Legrand, ang dami mga ninakaw doon, yung mga gold frame ko doon. Huwag kang mag-alala, uh, madadampot ka rin. Uh, pati ang asawa mo, adik yan, no? Nagsashabu yan. Uh, tarantado ka, budol kang hayop ka. Winalangya mo ko. Uh, yan si Yamat John Tan, yung John Chotan. Yan ho ang original na budol-budol. Oo. Walang yaho yan, malatuba yan, pati yung kanyang kinakasama, yung uh, De Guzman, walang yaho talaga yan. Oo, mga duwag naman. Mm.